Mula naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Pinuri ni Police Brigadier General Roger Quesada, Police Regional Director ng MIMAROPA, ang 133 mga dating rebelde at supporters ng mga makakaliwang grupo na CPP, NPA, NDF matapos sila sumuko sa mga pulis mula pa noong Enero 2024. Sinabi ni Quesada, 10 sa 133 mga sumuko ay nasa listahan nila sa Periodic Status Report, habang ang iba ay nakilala bilang mga kasapi, supporters at militiamen. Tampok din aniya sa tagumpay na ito ang hindi matatawarang kolaborasyon nila sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at pakikiisa ng mga ahensya ng pamahalaan upang matuldukan na ang pamamayagpag ng mga lokal na terorismo at makamit ang habang buhay na kapayapaan. Ilan sa mga sumuko ay kinilalang sina Kasente, Kabensor at Kadario at mga dating kasapi na kumala sa grupong KLG MOV SRMA4D. Sila ay kusang sumuko, bit-bit ang ilang mga granada sa mga tauhan ng 403rd Bravo Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion na nakabase sa Mansalay, Oriental Mindoro. Samantala, hinikayat pa ni General Quesada ang ilan pang mga Communist Terrorist Group na makiisa na sa pamahalaan at malayang pumili ng pamumuhay na mapayapa kasama ang kanilang pamilya. Hindi mga armas ang tugon upang makamit ang kapayapaan kung hindi pagkakaisa. Sa huli, sinabi pa ni Quesada, sisiguraduhin namin sa inyo na ang pamahalaan ay naghanda ng mga programang pangkabuhayan at pagsasama-samahin ang lahat ng tulong at suporta sa mga magbabalik loob upang muling magsimula ng panibagong yugto ng buhay kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa oras na to. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, nag-uulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,